Linda's Life.
Guys, ito po tayo sa ating halaman ngayon. Ah, uh, tingnan lang po natin guys. Good morning pala. Ah, tataba na po yung ating halaman ngayon guys. Pala, dadalawang buwan na ito guys, pero ang lago pa rin guys. Kita niyo guys, humaba agad. Gigising ko lang ito guys, kaya ganito yung tsura. Malamig po ngayon guys, kaya ito ang aking halaman ngayon guys. Loob sa dalawang buwan guys, ayan. Lumago na dati, pinutulan ko lang po ito. Ito pa guys, ang aking puro bago pa guys na guys. Ito guys, napakaganda ng anis. Mabilis humaba guys, kaya ito naman guys, itong mga ano to, ang lago-lago na po guys sa tabi ko. Kailan lang to binili ko. Napakalago na sobra. Kita niya. Tapos nilagyan ko pa ng gulay sa ilalim para mas maganda. Kaya may purpose talaga guys kung bakit nagawa ang ano, isa pa guys. So, sobrang lago na. Ito guys, ito pa, ito pa. Siguro guys, uh, magdidilig muna ako ngayon. Para hindi. Wala kasi akong ibang magawa guys kundi mag-alaga na lang ng halaman. Kasi andito po ako. Ang gaganda ng mga halaman ko guys. Kita mo. Two months pa lang itong pangalaga ko guys, pero ganito na. Kaya ayan. Masaya nga ako guys pag ganito. Ah, Kailangan po natin guys na uh, mag, ano tayo, may alaga tayong, kung pwede nga lang mag-alaga ako ng hayop, kaso lang wala akong hayop ngayon. Kasi nandito ako sa second floor, kaya halaman na lang po ang aking alagaan. Ayan guys. Ah, wala po akong ano, ginagamitan ko po ng pizza guys, kung wala talagang mabibili yung lalagyan ng tubig, napakawala. Di ko alam kung saan mabibili yung wala dito sa area namin. Kaya ito, meron pa po guys dito sa aking likod. Ayan. Ayan, yung halaman ko guys. Ayan. Ayan, meron pa dito guys sa likod ko. Tapos ito, dinidiligan ko. Ayan, ang ganda ng dahon guys. Hanggang dito ko dinidiligan. Kasi, ayan guys, ang aking halaman. Ah, tapos na po akong nagdilig. Ayan, yung aking gumamela guys, napakataas na. Buhay na rin ang aking itanim guys, yung stem. Ayan, nagkakaroon na po siya ng buhay. Kaya ayan, yung stem na po niya guys. At ito naman ang aking rose. Ang tagal-tagal kong nabuhay guys, pero may tinanim po akong isa. Hmm. Ito yung guys, yung ubi, pinapagapang ko dito sa aking bunot. Ayan. Ito yung guys, ang aking ano, ah, San Francisco ang tawag yan guys. Ayan. Ah, bilis po lumago guys, nakikita nyo. Dalawang buwan lang po yan guys, pero wala po akong nilalagay na mga pang ano dito, pangpalaba, kasi gusto ko natural lang ang ano niya. Kaya nakikita nyo guys na ayan, pagkataba niya. Ayan, isa pa to guys. Isang halaman. May anis ilahi. Hindi ko alam guys anong pangalan niya. Binili ko lang po yan guys sa sideline. At ito guys, two months din to sa akin, pero napakalago na. Ang laki na po niya. Kaya napakaganda ng pagka ano ko ngayon, halaman. Ah, isa pa to guys. Ito yung halaman doon sa bahay guys. Kumuha lang ako ng maliit. At yung pinalaki ko na rin. Dalawang buwan lang po yung alaga ko ito. Tsaka ito guys, ayan.
Ay, ito naman isa guys, sa bahay din yan galing. Pagkaganda ng mga bulaklak yan guys, pag mamulaklak. Ayan. Ito yung gamot na dahon ni Maria na aking sinasabi kanina at ito ang mayari. Puro gamot yan guys. Tapos ito, anis. At yung halaman. Ito guys, nag-aano po ako ng ano, um, tawag nito, siling manghang. Tapos ngayon nilagay ko na po dito. Tatanim ko yun guys. Ito yung bell pepper na naman. Ito ayan, ayan guys, ang aking mga halaman. Ah, lagi ko po silang dinadalaw, lagi ko po silang dinidiligan umaga at hapon, parang mas maganda happy sila. Kasi mahirap naman guys kung hindi mo anuhin. Ayan. Ayan guys ang aking halaman. Ayan. Thank you for watching guys. Ayan, ang porma ng halaman guys.